Naniniwala ang Department of Agriculture o DA na sa pamamagitan ng pagpapatibay ng ilang pagbabago sa tradisyonal na sistema ng sektor ng pagsasaka, makakamit ng Pilipinas ang food security. Ito ang naging konklusyon sa katatapos na Bagong Pilipinas Food Security Cluster Communications Workshop na ginanap sa Science City of Muñoz, Nueva Ecija. Sinabi ni DA Undersecretary for Policy Planning and Regulations Asis Perez na makakamit ng bansa ang food security sa pamamagitan ng pagpapalakas ng produksyon ng agrikultura at pagtiyak na ang pagkain ay makatwiran at abot kaya para sa mga tao. Ang DA ay nag-iisip ng isang sistema na nakatutok sa buong agricultural value chain mula sa paghahanda bago ang panahon ng pagtatanim, sa panahon ng pagtatanim, pagkatapos ng pag-aani, pagbebenta o marketing at maging sa pagproseso. Binanggit ni Perez na dapat kumita ang bawat sektor sa value chain tulad ng mga magsasaka, processor, mangangalakal at mamamakyaw.